Okay ka lang ba? Okay ka lang?
Okay lang ako, boss. Hindi nyo ba nakita kinakat ako?
Huwag kang ganyan.
Kinakat ako ng bus.
Ang dami nagagalit sa'yo, oh.
Oo nga, ikaw yung nakita namin sa...
Huwag kang ganyan, ah. Makakadisgrasya ka.
Galit ah. Hindi sir, eh, kinat akong dalawa eh. Pagkabante ko sabay sila.
Hindi nga ganyan. Nakikita mo nagbabang ano ka, motor? Nagbabangking-bangking ka?
Sir, ganito nga nangyari. Pakinggan niyo muna ako.
Kaya nga, ikaw nga yung nakita namin. Ang ano lang,
Sir, pakinggan niyo. Pwede ba ako makinig?
kumalma ka lang muna sa amin. Hindi ka namin ano eh. Sinasabihan ka lang namin.
Okay, pasensya na, sir.
Kasi bumabangga ka, naghahanap ka ng disgrasya.
Sir, pasensya na po. Sir, pasensya na eh. Kasi lang maghanap ng disgrasya eh. Pasensya na po, pasensya na sa inyo, sir. Nakayo na po, pasensya na kayo.
Huwag ganun, ha. Kung kinat ka, hindi ka naman nasagi, hayaan mo na.
Okay, sir, pasensya na po. Eh, dalawa sabay eh.
Huwag mo lang sundan kasi marami nasa likuran. Paano pag makadisgrasya ka?
Ako, muntikan na nga ako mabangga mo eh.
Sir, pasensya na, sir.
Eh kung natamaan mo ako.
Pasensya na po. Sir, pasensya na po, sir. Pasensya na.
Ha? Huwag ganun na.
Pasensya na po. Sir, pasensya na po, sir.
Sige na.
Pasensya na, sir. Pasensya na, sir.
Ay, sige na, sige na.